Magandang hapon mga kalipad. Muli, nagpalipad ako dito. Hapon na to eh. Mga 5 o'clock ng hapon. Yan nakikita nyo yan. Bubong yan ng bahay ni Mother. Yan. Nalipad ko muna ang aking drone. Yan, pinataas ko pa siya. Para makita niyo yung view. Yan nga pala yung garden namin ni Mother. Ito naman ang mga kapitbahay namin sa likod yan. Yan. Ang natatanaw nyo yan. Yan. Diyan kami nagwo-walking. Yan. Mga kapitbahay namin yung mga yan, mga kalipad. Dito sa Town of Manning, Canada, Alberta. Ayan. Pinaabante ko siya. At bigla akong may nakita. Doon. Malapit sa pulang sasakyan. May nakita akong nagpa-practice mag-basketball. Sino kaya to? Baba ba? Parang kilala ko to mga kalipad ah. Oh, ilalapit ko siya. Alamin ko kung sino to mga kalipad. Aba, Kuya Joseph pala, nagpa-practice at nagpapapawis. Ayun. Hindi pa niya siguro ako napapansin. Ayan. Yan si Kuya nagpapapawis. Uy, may lumabas. Uy, si Kakay. Pansin na niya ako. Ayan oh. Tuwan-tuwa si Kakay. Hi, Kakay. Ayan. Takbo-takbo si Kakay. Anak ni Kuya Joseph. Oh, ayan siya. Ayan. At yan. Practice. Practice ang Kuya Joseph. Mag-basketball.
Malinaw pa rin ang kuha ng DJI Neo kahit mga hapon na. Huwag nyo lang gagawin mga kalipad yung magpapalipad kayo ng madilim na. Kasi talagang ano siya, mahina ang kanyang sensor. Hindi niya na-detect. Magka-crash lang ang inyong drone pag Neo ang inyong gagamitin. Sa aking experience. Kasi tinaray ko na rin siya ng medyo madilim na, yung mababa lang, talagang nawawala yung control niya. Hindi niya nakikita. Kumbaga, bulag ang Neo pag madilim na. Yun ang aking experience sa kanya. Yun lang ang kanyang kahinaan. Hindi siya pwede sa madilim. Hindi siya lilipad. Pag sobrang dilim, hindi mo siya mapapalipad mga kalipad. Yan. Ganyan siya. So, malinaw talaga ang kuha niya sa video. Ayan. At uumpisahan ko ng balik ang aking drone pauwi sa bahay. I-return home ko na siya. Kasi malapit nang maubos ang aking battery, kaya babalikin ko na siya. Saka kung gagamitin ng DJI Neo ay huwag niyong isasagad ang inyong battery. Thank you, Kuya Joseph. Sumuway pang Kuya Joseph, nag-thumbs up. See you in the next vlog mga kalipad. Yan lang. Bye bye. Iuwi ko na siya eh. Ayan na. Return to home na siya mga kalipad. Ayan na. Nag-go na siya.